Sa lingangaw pa lang ng tawa mo, talagang hindi ka tao.
Teka. Iniinsulto mo ba ako?
Naiinsulto ka? Ito ah, alam bang wala kang karapatang mabuhay?
Ititimanda kita! Wala naman kayong ebidensya na nakuha sa akin, ha? Bakit niyo ako ginaganito?
May ebidensya na! Hayop ka!
Sir! Sir, hulihin niyo! Pumatay sa anak ko, sir! Sir, kahit kabit ko siya, hulihin niyo! Isalvage niyo siya, sir! Isalvage niyo!
Missus, maupo na ho muna kayo.
Kinakausap ko pa siya eh!
Sige ho.
Sir! Parang awa niyo na, sir!
Ayon sa ulat ni Doctor Reyes, nagka-impeksyon din na nagpatuloy hanggang sa loob ng tiyan at naging sanhi ng pagkakabuhol-buhol ng mga bituka.
Mama, bili na po kayo ng sampagita.
Magkano lahat yan?
Bibili niyo po lahat?
Oo.
singkwenta pesos lang po.
O ito, para sa'yo yan, ha?
Sa akin na po lahat ito.
Oo.
Mama, ito na po ang sampagita. Maraming salamat po. Ang bait-bait po ninyo.
Good morning, sir.
Good morning, sir.
Morning. Kung wala kayong development na may re-report sa akin, I'm giving you till noon tomorrow. Hindi ba sinabi ko na sa inyong top priority ang kasong yan? All we have to do now is to get a sample of care of the suspect for comparison.
Pero sir, conclusive ba na kung magkapareho ang hair, eh yung suspect ang...
Ganun na nga. Hihingi tayo ng tulong sa F B I for D N A. I want both of you in my office.
Yes, sir.
Yes, sir.
Siguro naman wala ka naman sabi yan. Kita mo, special ka sa amin. V I P ka pa. Ikaw na nakaupo riyan. Kasi, visitor ka eh.
Umamin ka na. Wala namang mangyayari kung magmamatigas ka pa eh.
Wala kayong ebidensya. Hindi niyo ako maiipit sa kasong ito. Bali-balik rin man ninyo ako. Hindi niyo naman mapapatunayan na ako nga ang yun eh.
Sir.
Sa lingangaw pa lang ng tawa mo, talagang hindi ka tao.
Teka. Iniinsulto mo ba ako?
Naiinsulto ka? Ito ah, alam bang wala kang karapatang mabuhay?
Ititimanda kita! Wala naman kayong ebidensya na nakuha sa akin ah! Bakit niyo ako ginaganito?
May ebidensya na! Hayop ka!
Huwag mo akong patawanin.
Ngayon hindi ka tatawa. Chemist!
Eto na po.
Ano yan?
Alin to? Mo.
<laughs> Luma na yung gimmick na yan. Panis na yan. Hindi niyo ako pwedeng lokohin ng ganyan-ganyan lang.
Ganon, ha? <laughs> Pasok yung babae! Esther! Tingnan natin kung may palusot ka pa.
Andito na ho ako, sir.
Hello, lover boy.
Ano ngayon? Ha?